Maraming factors kasi na pwedeng nagko-cause ng ganyan because of advanced age, mga elderly sila. So, I believe contributing factor dyan is siguro is osteoporosis, yung pagka-brittle ng bones dahil sa loss of yung butas-butas na yung bones nila, weak na siya. Kaya tendency ay talagang magbe-bend na yan dahil sa mahina na yung bones.
Mailam, oh, vitamins to, oh. Vitamins mamingsan sin alkaw ulawa. Oh, vitamin, oh.
Kung tutuusin, hindi dapat dinaranas ng mga katulad ni Lola Sigway ang kakulangan sa serbisyong medikal. Sa Section 5 ng Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010, nakasaad na dapat magkaroon ng National Health Program at Integrated Health Service para sa mga senior citizen. Bukod sa pagkakaroon ng mga community-based health workers, nakasaad din sa batas na dapat ay may senior citizen ward ang bawat ospital. Isang pulisiyang hindi raw nasusunod, lalo sa mga lugar na niwalang pagamutan.
There is a national health program dahil nga nasa batas yan, but unfortunately, hindi naman yan lahat nasusunod. Department of Health has been devolved. Nasa LGU na yan. So lahat ng munisipyo may opisina ang Department of Health, may tao ang Department of Health. So hanggang sa barangay meron yung BHW, meron silang tao dyan. So mahalaga kasi yung mekanismo, they have the structure. Diba? They have the mechanics, they have the people. Ang kulang lang ay yung willpower siguro.
Mga 11 barangays na hindi pa nakarating ang kalsada. Sila yung pinaka-hinterland barangays dito na talagang nahihirapan kami mag-implement sa health programs namin dito.
Kung talagang hindi sila kayang gamutin doon sa mga rural health units, usually ire-refer talaga sila sa mga tertiary hospital na bawat region ay merong tertiary hospital ang Department of Health.
Dito sa Barangay Buscalan, napag-alaman naming bukod kina Lola Mantuya at Lola Sigway, may 7 iba pang matatandang babae na dumaranas ng malalang pagkakuba at pagbaluktot ng likuran.
Itong pinapakita mong litrato ni Lola, definitely may kuba si Lola. No? Kung tawagin nila ito kyphosis, no? Or pagka-curve ng back. And this is one of the signs nakikita mo sa osteoporosis. Yung osteoporosis ni Lola siguro is not only because of the osteoporosis, but because of the habits. Yung nagkakarga sila ng vegetable sa mountains, di ba? Kaya napepersa yung likod na ganyan. This is added force to the already brittle bone.
Magkakapareho man ng iniindang karamdaman, nilinaw ni Dr. Munda Cruz na hindi naman ito isang epidemya. Nakapagbigay man ng ilang gamot at vitamins, batid ni Dr. Munda Cruz na pansamantala lang ang mga naibigay niyang tulong sa araw na ito. Ang pangarap daw nilang ospital, karagdagang health center, gamot at mga doktor, tila malabo pa raw sa ngayon.
Kailangan talaga ang district hospital namin dito. Ay yun ang linalabi namin sa Congress na magbigay naman sila ng district hospital dito sa Tinglayan. Kami yung hinterland municipality na wala pang district hospital. Pa-survey natin yung kung ilan yung kuba dito sa, and then we will try to present it to the higher authority.
Larawan lang sina Lola Mantuya at Lola Sigway sa tunay na kalagayan ng health services sa ilang liblib na lugar sa bansa. Katunayan, 4 sa bawat 10 Pilipino ay ni minsan hindi pa nakakita ng doktor.
Bakit kulang? Ang senior citizen ngayon ay dumadami. Sa ngayon, ilan ang senior citizen? It's around mga 6.8, 2010 census yun na, according to NSO. Kaya tumataas yung mga demand for geriatrician kasi tumataas yung ating mga senior citizen.
Nasa banig ng karamdaman sa dapit hapon ng kanilang buhay. Masaklap isiping hanggang sa panahong pinakakailangan nila ng kalinga, tila mailap pa rin ang serbisyong medikal na kabilang sa kanilang pangunahing karapatan. Pambansang programa para sa kalusugan ang dapat natutukan ng pamahalaan para hindi sila patuloy na naghihintay sa kawalan.